Good morning guys. Welcome dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Ayan, so two hours ago na pala itong nakapost sa account ni Elias Lintukan. Ayan, Elias J T V. Mga Q. Ayan, yung dating para sa akin ito guys, is simple pero rock. Ayan. Kasi alam nyo guys, minsan lang talaga magsalita si Elias J T V. Pero meaningful. Ayan, malalim talaga yung uh, hugot. Kasi ito, ang sabi po niya dito, malaki pinagkaiba natin. Kaya mo kong sirain gamit ang kasinungalingan, habang ako, kaya kitang sirain gamit ang gamit katotohanan. Uhahay. Ayan. Yan po yung sinabi ni Elias J T V guys. Ayan. So, wala tayong ibang makomento dyan mga Q, kundi pagdasal na lang natin mga Q na maging maayos yung lahat guys. Kasi alam nyo, mahirap naman magsalita sa panahong ito, lalo hindi pa naman talaga lumalabas ang totoo. Ayan. So, yun. Uh, pag-pray lang natin mga Q na malagpasan nila parehas tong pinagdadaanan nila ngayon. Kung ano man yung pinagdadaanan nila ngayon guys. Ayan. Uh, sana malampasan nila at makabalik na sila sa ano, sa masayang buhay mga Q. Kasi aminin natin mga Q na masaya talaga yung buhay mga Q. Kahit mahirap tayo guys. Uh, kahit mahirap tayo, kahit wala tayong gaanong karaming pera, basta wala tayong problema na iniisip, walang mga ganitong issue na iniisip, ay maganda ho talaga yung pamumuhay natin. Matiwasay, ika nga, mga Q. Yan ang sabi nga ng mga mahirap, aanhin mo naman yung maraming pera kung namumblema ka na naman. Diba, mga Q? So yun, ipagdasal natin guys, na manumbalik yung dati, mga Q. Kasi uh, parehas eh, parehas sila guys na apektado. Ayan. Uh, hindi lang yung isa, hindi lang yung isa, kundi parehas din silang apektado sa mga nangyayaring ito guys. Ayan. So hindi natin alam kung ano yung uh, nararamdaman nila ngayon. Siyempre guys, nandun yung ano na rin, kumbaga pangangamba. Ayan. Uh, kasi ngayon alam naman natin na uh, nililitis, di ba? Hindi pa natin alam kung sino yung mananalo sa kanila parehas. Siyempre parehas talaga yan, yan silang nangangamba. Kaya yung pray lang natin talaga guys bilang tao. Ayan. Uh, siyempre di naman tayo masama. Nahangarin talaga natin yung isang tao na bumagsak, di ba? So yung pray natin guys ay maging maayos, di ba? At makabalik na sila sa kani-kanilang buhay mga Q. Yung kahit simple lang pero masaya, di ba? So yun ang hangad natin guys. Ayan. So ano man yung nangyayari ngayon, hayaan na lang muna natin sila guys. Hayaan na lang muna natin yung sitwasyon na gumamot nito mga Q. At at the end of the day, alam na alam ko guys na maayos at babalik din yung dati sa lahat. Hindi naman one hundred percent pero kahit papaano maging okay. Ayan. So, ang hangad ko lang dito kasi guys ay makabalik sila sa kani-kanilang buhay mga Q na ano, na simple lang, walang problema and walang iniisip na mga kung ano-anong issue guys. Yan, kasi masarap po mamuhay ng walang, ah, issue at walang, ah, problema, walang iniisip mga Q. Yan, kasi aminin man natin o hindi guys, kahit papaano nakakaranas din sila ng mga ano guys, pangangamba. Yan. Ah, kahit papaano siguro nade-depress. Yan, kumbaga nakikita rin naman natin sa mga pagmumukha nila guys. Ayan. So yun mga Q, ah, kung ano man yung ibig sabihin nito nila C T V guys, siguro alam nyo na mga Q. Ah, wala po tayong ibang hangad dito. Ah, bilang isang tao mga Q, yan, hindi po ako masama guys. Ayaw ko pong hangarin na bumagsak o magka-problema yung isang tao. Yan, yung hangad ko lang dito maging maayos at bumalik na sila sa kani-kanilang, ah, buhay mga Q. Yan, kahit simple lang yung buhay, kahit walang gaanong pera mga Q, ang importante masaya at walang problema mga Q. Ingat kayo guys, God bless po. Ayan, ah, pagdasal natin mga Q. Ayan, so alam nyo naman ako guys, wala po tayong ano dito. Ayan, syempre yung ah, mahal na mahal natin sila C T V mga Q. Ayan, at syempre, ah, si Ma'am Beverly din, napamahal din sa atin dahil kahit papaano may naitulong din po siya kay Elias J T V. So, ah, wala na po akong ibang sasabihin about dyan guys, pasensya na po talaga kayo. Ah, ayaw ko pong maging one-sided sa kanila kasi para sa akin parehas naman silang naging mahalaga mga Q. Parehas naman silang may naging ambag sa bawat isa guys. Yan. Ah, nag